Sabi ko, pag napunta dun sa ko, sabihin na lang ni Kuya Wiwin kung kailangan ni Kuya Wiwin.
Sige. Wala. Ano gawa mo?
Cookie!
O, tignan nyo ah. Oh.
Us and up, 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 up.
Yung akin na yan, Chug.
O, si Kuya Wiwin, anak, may ano sa'yo po.
Arnold!
May ano ka na.
Sabi ko, anong kong gusto ko yun?
<laughs> Ala, tignan mo na lang. Panoorin mo muna si Kuya Wiwin kung paano magluto para matuto ka. Oh, big boy na si Kuya Wiwin. Oh, ang galing naman. Saan mo natutunan magluto, Win?
Ako mag-isa.
Kailan?
Kagabi.
Kagabi lang? Hmm. Ang galing ah.
Mama, gusto ko man na luto.
Mahulog ka na. O, tignan mo kasi si Kuya Wiwin kung paano siya magluto, anak. Mag-cook.
Na, tingnan ko na ganyan.
Ganyan. Opo.
Gusto ko na pagluto yung ganyan.
O, dun mamaya sa ano, sa kitchen. Turo ka ni mama sa kitchen.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Hindi. Tingnan ko lang si Wiwi na pag ano eh.
Opo. O, tignan mo ah, may tulak mo si Kuya Wiwin ah.
Dan, dan na ba si, look, si Mama. Look, look, look. Okay.
Ano yan? Sino nagluto dyan? Si Kuya Wiwin din? Very good ah.